Please like, share and subscribe for more inspiring video.
Welcome Jill Sydney to our Bible study.
Mga kapatid, ngayon gusto kong ipaalala sa inyo, hindi dumating si Jesus para lang tayo mabuhay, dumating siya para tayo ay umunlad. Sa Juan Kabanata 10 talatang 10, sinabi ni Jesus, "Dumating ako upang magkaroon sila ng buhay at magkaroon nito ng sagana." Hindi ito tungkol sa kayamanan, kundi tungkol sa espiritual na kasaganaan, kapayapaan, at layunin. Tinatawag tayo ng Diyos na bumangon mula sa ating mga pagsubok upang mamuhay bilang mga tagapagmana ng kanyang mga pangako, hindi bilang mga biktima ng ating mga sitwasyon. Panahon na upang angkinin ang masaganang buhay na binili ni Jesus para sa inyo. Dito mismo, ngayon mismo. May kwento tungkol sa isang agila na lumaki sa gitna ng mga manok, hindi kailanman nalaman na nilikha pala ito upang lumipad. Maraming Kristiyano ang nabubuhay sa ganitong paraan, nakakalimutan na sila ay nilikha para sa tagumpay, hindi pagkatalo. Sabi sa Epeso Kabanatang 2 talatang 6, iniluklok tayo ng Diyos kasama ni Kristo sa mga makalangit na dako. Hindi ka nilikha para mangalakal sa lupa, nilikha ka para bumangon upang makita ang buhay mula sa pananaw ng Diyos. Tigilan ang paniniwala sa mga kasinungalingan ng kaaway, yakapin ang iyong tunay na pagkakakilanlan bilang anak ng hari. Ipagpag ang alikabok, itaas ang iyong ulo at lumipad. Paano ka mamumuhay tulad ng isang agila? Sa pamamagitan ng paggamit ng espiritual na awtoridad na ibinigay sa iyo ni Jesus. Sa Mateo Kabanata 16 talata 19 sinabi ni Jesus, "Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit." May awtoridad ka na igapos ang mga gawa ng kaaway at palayain ang mga pagpapala ng Diyos. Hindi ito nakabatay sa iyong lakas, kundi sa natapos na gawain ni Kristo. Huwag lang hangaan ang mga susi. Gamitin ang mga ito upang baguhin ang iyong buhay at ang mundo sa paligid mo. Ang espiritual na awtoridad ay praktikal magsimula sa iyong mga salita. Sabi sa Kawikaan 18 talatang 21, ang dila ay may kapangyarihan ng buhay at kamatayan. Ipahayag ang mga pangako ng Diyos sa iyong kalusugan, iyong pamilya, iyong tahanan. Ipahayag ang paggaling, kapayapaan, at proteksyon sa pangalan ni Jesus. Baguhin ang kapaligiran sa iyong tahanan sa pamamagitan ng pananalangin ng may autoridad. Huwag pahintulutan ang takot o pagtatalo, utusan itong umalis. Habang nanindigan ka sa iyong autoridad, makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos na gumagana. Mag-isip, saan ka nagpakasya sa mas mababa kaysa sa pinakamainam ng Diyos? Anong mga lugar ang nangangailangan ng iyong espiritual na autoridad? Ang iyong kalusugan, pamilya, pananalapi. Tukuyin ang mga hadlang kawalan ng kapatawaran, kasalanan, o simpleng hindi pagkaalam sa salita ng Diyos. Magpasya ngayon na alisin ang mga hadlang na iyon, piliin ang kapatawaran, pagsisisi, at pananampalataya. Mangako sa pang-araw-araw na panalangin at pagpapahayag ng salita ng Diyos sa iyong buhay.
Ang iyong mga gawi ang magbubukas ng isang buhay ng tagumpay at kasaganaan. Ipahayag natin ng sabay-sabay. Ako ay anak ng Diyos, nilikha upang lumipad, hindi lang mabuhay. Inaangkin ko ang aking awtoridad kay Kristo. Iginagapos ko ang gawa ng kaaway at pinalalaya ang mga pagpapala ng Diyos. Sa pamamagitan ng mga latay ni Jesus, ako ay gumaling. Sa pamamagitan ng kanyang dugo, ako ay tinubos. Ang aking tahanan ay puno ng kapayapaan. Ang aking pamilya ay protektado. Ang aking panalapi ay pinagpala. Mamumuhay ako sa pag-ibig, kapatawaran, at pananampalataya. Ama, gisingin ang agila sa loob namin, hayaan kaming mamuhay ng masaganang buhay na iyong kalooban. Punuin mo kami ng iyong Santong Espiritu at katapangan upang ipatupad ang tagumpay ni Jesus sa bawat aspeto. Sa pangalan ni Jesus na aming Diyos, Amen.
Thank you for watching. Please like, share and subscribe for more leadership devotional video. Please comment if you'd like a DJILG t-shirt and we will PM you on how you can receive our t-shirt.